Naman, Ryan, ano, para sa kaalaman ng ating mga ka-R S P, sa Pilipinas, marami pong komunidad yung merong limitadong access sa mga pasilidad ng ospital.
Mm.
Kung kaya't ang konsepto po ng Hospital on Wheels ay napakahalaga dahil ito ay naghahatid ng serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipinong nangangailangan.
At para bigyan po tayo ng malawak na impormasyon tungkol sa Hospital on Wheels, makakasama po natin ngayong umaga si Doctor Jim Sanchez. Good morning at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Jim.
Morning, Doc.
Yes, good morning.
And Doc, ano po ba yung pangunahing layunin ng Hospital on Wheels at ano yung mga serbisyong ibinibigay po nito?
Well, titingnan po natin, no, kung uh, sa ating sitwasyon, ano ba ang problema, ano po yung solusyon, at saka ano ang benefit. Ang problema po natin, talagang malaki ang kakulangan sa healthcare. Kulang sa hospital, kulang sa espesyalista, mga nurses, equipment, at saka mga gamot, lalo na sa mga countryside o yung uh, remote areas. Ano? So, ano ang solusyon po ron kung walang hospital, walang doktor? Ang gagawin po natin, dalhin natin yung hospital dun sa komunidad. In other words, instead na yung tao ang pupunta dun sa ospital, dalhin na natin ang ospital na may kapasidad para i-address yung mga kondisyon nila, yung mga surgical, medical, dental, at saka yung sa mga mata. So yun ang concept ng Hospital on Wheels.
Mm, mahirap yun, Doc, yung sinabi mo kanina, walang doktor. Paano kung walang doktor at walang hospital? Pero paano naman nagsimula, Doc, ang inyong proyekto sa pagtulong sa mga nangangailangan tulad ng mga misyon na ginagawa niyo po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas?
Well, bata pa lang ako, gusto ko talaga maging doktor dahil lang ang, ang pamilya namin may kahirapan. Ano? Yung nanay ko nagkasakit. Uh, nung nagkasakit siya, naranasan namin ng mahirapan pagpasok sa mga yung government hospital dahil nga maraming pasyente at kung wala kang pera, wala kang pampagamot, wala kang pambili ng gamot, no? So, nung naging doktor ako at pinaaral ako ng mga kapatid ko, uh, na-decide ko na ituloy yung uh, uh, gusto kong gamutin yung mga katulad nung nanay ko na nagkasakit at wala kang kapasidad, wala kaming kapasidad noon. So, ang uh, ginawa namin nito, so ang uh, through the partnership with many uh, benevolent uh, individuals and organizations, naitayo namin yung Hospital on Wheels na nagsimula uh, mobile surgical unit uh, in cooperation with Rotary Club, no? Uh, sa Quezon City. Ito'y uh, nagtuloy-tuloy hanggang naging uh, malaki na. Merong, uh, ito'y Volvo na Euro five. Uh, ibig sabihin nun, umaandar yan para hindi naman ma malanghap yung uh, hindi magandang usok o ma- harmful sa katawan, sa yung uh, mga doktor at saka yung mga pasyente. So simula nung itinayo namin ng uh, September seventeenth, two thousand seven hanggang ngayon, no, ay umaandar. Ang aming uh, ginagawa ay uh, missions uh, two to ta- two to three times a month all over the Philippines. Uh, so, so far, nakagawa na kami ng mga four hundred two uh, surgical missions, medical missions. Magkakasama yan eh. Meron kaming surgical. Uh, ang ginagawa namin yung surgical, tinatanggal namin mga bukol, may mga bingot, uh, inaayos namin, uh, at saka may mga luslos, at marami pang surgical conditions. Now, ang kasama niyan, may medical component, mga espesyalista, internal medicine, at meron din kami mga dentist, at meron din kaming optomi- optometrist, uh, vision screening at free eyeglasses. So, it, uh, yan ang uh, uh, nagagawa namin simula noong two thousand seven.
Well, napaka-noble ng ganitong adhikain, ano, na uh, dalhin yung kalusugan sa mga malalayong lugar.
Mm.
Pero Doc, ito po yung tanong ko sa inyo. Paano niyo po napapapayag yung mga ibang mga medical personnel at maging mga doktor na makibahagi sa inyong misyon?
Oo. Sumama.
Well, lahat naman ng mga ganyang uh, uh, magandang hig- adhikain, may mga uh, obstruction or resistance at uh, difficulties. Ma-encounter mo lahat yan. But eventually, uh, makikita nila ang ganda nito, uh, sasama na sila. Um, natural yon, may uh, pa, pag, um, pag-aalinlangan, uh, dahil paano, dadalhin na nga naman ng ospital sa isang malayong lugar, pagkatapos mag-o-opera ka sa operating, uh, tatlong operating table, sabay-sabay kami nag-o-opera. Uh, so far ngayon, marami na talaga sumasama. At hindi lang mga consultants, uh, may kasama na itong uh, pagtuturo sa mga residente o yung mga nagtitrain, ginaguide namin sila. So, so far, we have served more than four hundred, I would say, more than three hundred thousand surgical patients, no?
Mm.
More than four hundred uh, medical patients, more than fifty thousand dental patients, and more than fifty thousand uh, uh, optical patients.
Mm-hmm. Marami-rami na yun, Audrey. At totoo yung sinabi kanina ni Doc na ang hirap ng feeling na may sakit ka pero wala kang pampa-ospital at wala kang pambili ng gamot.
Hindi, yung pamasahe lang eh. Kung, kung ikaw ay nakatira sa mga liblib na lugar, tapos kailangan mo pong pumunta na Maynila o sa may...
Ayun. Mm-mm. Yung tatlong sakay, yung mahaba, doon palang talo ka na.
Mm, mm.
Pero Doc, ito, ang inyong susunod na misyon ay magaganap naman dyan sa Morong, Bataan. Yung nalalapit yan na April twenty at twenty-one. Ano ba yung susunod na plano nyo dito, Doc?
Uh, ano yan, uh, hanggang uh, February next year, meron na kaming uh, schedule, uh, two to three times a month yan. So pagkatapos ng uh, Morong, meron na kami sa May five, dyan sa May Payatas. So makikita yan sa Facebook namin, uh, yung Hospital on Wheels, makikita po nila kung saan po ang uh, susunod na mga missions.
Okay, kayo po ba'y uh, nananawagan din ng iba pang mga volunteers na pwede pang sumama?
Hmm. Pwedeng sumama.
Well, sabi ko nga po, tulong-tulong po rito eh. Teamwork at saka uh, uh, partnerships with mga with different individuals and organizations na ang layunin ay tumulong sa ating mga kababayan. Kung kayo po'y pupunta sa government hospital, makikita po ninyo ang kahirapan na da, mararanasan ninyo dahil nga po uh, kulang ang ating mga doktor, kulang ang ating uh, mga beds, uh, medicines, lahat po yan. Pipila ka at uh, uh, ito lang po isang example, punta po kayo ng heart center, uh, bago po kayo ma-operahan sa puso, mahigit dalawang taon yan. Punta po kayo dito sa mga gover- other government hospitals, katulad ng uh, kung meron kang goiter, abay panlimandaan ka bago maoperahan, o yung mga luslos, pang uh, four hundred ang listahan bago kayo maoperahan, kung maoperahan ka pa.
Mm-hmm. Well, eto maganda tong uh, adhikain na to.
Mm.
Eh, may mga kababayan tayo na sanay pumunta sa mga albularyo eh. Uh, kapag, <laughs> kapag wala, malalayong lugar eh.
Yun, oo. Yung walang-wala na, doon yung kanilang ano, takbo.
Pero dahil nga sa Hospital on Wheels, dadalhin na sa kanila lugar yung serbisyo.
Oo.
Maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng impormasyon at detalye patungkol sa inyong misyon na Hospital on Wheels. Doctor Jim Sanchez, muli, maraming salamat po, Doc.
Ngayon, punta naman natin si Profi.
Salamat din sa inyong uh, mga serbisyo sa ating mga kababayan.
Alright, sa punto mong ito, balikan na natin si Professor